What's up, Shopee fam? Panibagong araw, panibagong budol. <laughs> So, look what I've got. Bumili ako ng tig 49 pesos sa Shopee na makeup kemerut. Kasi yung... Wait. Ito siya. So, gagamit tayo ng paa dahil tayo ay walang tripod. Uy, nice! This is super nice for 49 pesos. Oh, diba? Ay, ang bongga! Hindi siya magtitiklap-tiklap katulad nung sa akin. Ito yung ano ko, tingnan nyo, nagtitiklap-tiklap. Wait, look. So, ayan yung ano ko, oh. Diba? Tigpo 40 pesos din to. Ito, 30 to 40. Pero ito, hindi siya magtitiklap. Look at that. Napakaganda.
Mommy, I want lipstick.
So, lagay. Kasha, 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 and kasha, kasha siya. Ang kilay, ang kilay. Close it.
Bye po.
Okay.
And then you say sabi bye po.
Wait.